So guys, pauwi na kami niyan, galing kami labasan ng tuwian. Ayun, bigla ko napansin yung aking dashboard, nagkaka-earnings na. Bigla ako natuwa kasi dating libangan ko lang, ngayon, medyo kumikita na ng kaunti. Kahit pa piso-piso lang. So mga kabadyaw, tingnan nyo sa baba. Yan. Yan ang resulta ng aking pagtitiyaga lagi ng aking pag-upload. Sa araw-araw ba namang upload ko, eh, iba ang na-monetize. Hindi yung aking page, kundi ang aking Facebook. Yes, so guys, natutuwa pa rin ako dahil kahit baligtad ang mangyari, eh, ganun talaga. Kailangan natin yung magtiyaga. Kung ano pa yung pinagtsatsagaan mo, eh, yung pa ang ano eh, nahuhuli. Diba? Ayun, so masasabi ko lang, ayan, thank you, thank you sa mga sumuporta and sana ay magpatuloy pa kayo sa mga panonood ng aking mga vlog para sa ating ikakaganda ng mga videos natin para patungo sa ating kaligayahan at kasayahan sa ating mga pangarap sa buhay. Ayun, so nandito lang kami sa bandang San Isidro. Pauwi na kami na yan. San Isidro, Catanauan, Quezon, madadaan natin si Kaswerte, Padilla, Josephine, at saka kay Kapitan Juby. Ayan. So, meron pa dyan madadaanan. Kay Boss G P madadaanan din yung kay Boss G P dyan. Malapit na. Ayan. Ito ay San Isidro pa lang guys. Gasolinahan ni G P, sa daanan na. So, sa mga hindi nakakilala sa amin, kami po ang dugong bugdug bughaw ng Barangay Bulo. Ulitin ko po, kami po ay mga dugong bughaw ng Barangay Bulo. At kung sino man yun, kami lang naman ang nag-iisang mga Peñaflorida rito. Yeah. Sabi lang ni Ate Nori ay Florida. Ayan no. Shout out sa iyo, Ate Nori. At naaalala kita.
So, malapit na kami sa Barangay Bulo at kagagaling lang namin ng labasan ng three R. Ayun. So, nagpapasalamat ako sa mga nanonood ng aking vlog at sana patuloy kayong manood sa aking Facebook at sana lumipat na kayo sa Facebook post. Kung Justin Smith ang pangalan, babaguhin ko yan. Ang gagawin ko naman, Kabadyaw Vlogs. Kung may kamangyan, may Kabadyaw naman. Ayun. So, nandito na tayo sa bagong kabayanan ng Barangay Bulo. At dadaanan natin ang isang kainan na nagsarado na. Kay Bong's Tugo. Bayan. Ang madadaanan natin ang simbahan ng Barangay Bulo. Small but terrible. Maliit pero malakas ang dating. Wow. Di ba? Malinis ang daan and presko ang hangin. Ayun. So, ano pa ang inaantay? Tayo ay maglakbay sa walang hanggang katapusan ng ating mga pangarap. So, Smith Tyron Vlog at John Smith for F B at nagpapasalamat lagi sa inyong lahat. Ako po si Kerr Peñaflorida ang nagsasabing mabuhay ka hanggat buhay ka. Ayun. So, bye!